asin at bagoong. Ilan lamang yan sa mga kilalang pagkain na ipinagmalaki ng Pangasinan sa katatapos lamang na Bagoong Festival. Ikinalugod naman ng probinsya ang paglagda ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Philippine Salt Industry Development Act. Ang sentro ng balita mula kay Rod Lagusan. Makulay, maingay at malikain. Ganyan ipinakita ng panggasina ng kanilang mayamang kultura sa isang street dance sa harap mismo ng kanilang kapitolyo. Tampok dito ang isa sa kanilang pangunahing produkto, ang bagoong, ang pangunahing produkto ng bayan ng Lingayen. Ang bagoong na kilalang masarap na pampalasa ay isa sa ibinida ng lalawigan sa Philippine Experience Program ng Department of Tourism na mapromote ang iba't ibang tourist destinations sa bansa. It's a big industry and it's uh, one of the most popular industries in Pangasinan. So uh, Bagoong Festival also is a showcase of the, the treasures from our seas. Kasi ang Pangasinan, yung uh, coastal waters po niya, it spans uh, through 14 coastal towns. So it's the best uh, showcase of uh, condiments that enhances the flavors of all our food. May iba't ibang klase rin ng bagoong gaya ng iba't ibang mga isda at alamang o hipon. Ipinagmamalaki rin produkto ng probinsya ay ang asin, kung saan nang galing ang pangalan ng lalawigan na Pangasinan. If we say about yung farms in Pangasinan, we're also talking of salt farms. Ito yung mga salt beds in the western Pangasinan. So Dasol, Bolinaw, uh, uh, Bani, Alamino, San Fabian, Infanta, ang provincial government, we adopted hectares of land which we are transforming as the salt center, the Pangasinan Salt Center. Our contribution to the Philippines is to also address the shortage of salt. Ikinalagod nila pag ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Philippine Salt Industry Development Act na layong palakasin at muling buhayin ang industriya ng asin. Dahil dito nais nila na makapag-produce pa ng maraming asin at masuporta ng pangangailangan sa buong bansa. Malagang industriya din sa lalawigan ang bangus, lalo't nagbibigay ito ng kabuhayan, nakitang kita sa nagkalat na fishpen sa probinsya. Bukod dito, binibigyang pansin din ng lalawigan ang kanilang pinagmulan. Dito sa Banaan Museum, tampok ang mga mahalagang pangyayari sa kasaysayan mula sa prehistoric colonial period hanggang sa kasalukuyan na meron sa probinsya. Kasama na dito ang pagpapakita na bago pa masakop ang bansa ay bahagi na ng trading o pangangalakal ang mga Pilipino noon, gaya ng pagdating ng mga Chinong mangangalakal. Samantala sa bahagi ng Department of Tourism, binigyan pansin nito ang kahalagahan ng connectivity sa turismo, tulad sa Ilocos Region na kinabibilangan ng Pangasinan. Which is why we were very happy to welcome the Cebu Lawag flight. Kasi galing sa Cebu, makapunta kang Lawag sa Ilocos Norte. This joint promotional and accessible, accessibility efforts uh, is able to spread uh, tourism opportunities po para sa ating mga tourism stakeholders. Kaugnay niyan, pinalalakas pa ng Pangasinan ang connectivity sa kanilang lugar. Kasama sa plano ng probinsya ang maikabit sila sa t flex para mapabilis ang biyay sa kanilang probinsya at kasabay nito ang pagkakaroon ng sariling airport. Rod Lebusad, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.